So, ayan mga idol. Pupunta po kami manghuli ng palaka. Dahil naulan ng konti, ng saglit, eh, may palaka na naman na lumabas. Ayan sila Junior at si Kuse. Yeah. Ayan mga idol, oh, may isa. Isang piraso, ayan. Oh. Hulihin ko na mga idol. Oh, ganyan lang maghuli mga idol. Oh. one zero. Tingin pa ako banda dito mga idol kung meron pa. Marami yan mga idol. Ito mga idol, meron din dito. Meron na naman dito. Ayan, oh, malaki mga idol. Ito siya, oh. Ayan, oh. Ang laki mga idol, oh. Ganyan lang manghuli, oh, di ba? Simple lang. Tingin pa ako banda dito ulit mga idol. Ayun, meron pa doon. Nagtago siya eh. Pero nakita ko naman mga idol. Ito, oh. Ayan siya, oh. Ayan, oh, mga idol, oh. Ayan, oh, nagtago, oh. Kala niya hindi ko siya nakita. Pasok ko muna tong nakuha ko mga idol. Ayan. Ayan siya, oh, di ba? Ganyan lang manghuli. Okay mga idol. Ayan, maghanap pa ako ulit mga idol. Yan, may perya pala banda dyan. Malapit na kasi ang pista dito sa may Kansan mga idol. Kaya may naririnig na ano, nag ano, nag-announcer, peryahan. Sige lang, magsaya lang kayo dyan. At kami naman ay manghuli ng palaka dito sa may palayan. Ito, parang may nakita ako kanina dito mga idol eh. Ayan na nga mga idol. Tama ang hula ko. Ayan, oh, nandiyan. Ayan siya. Kunin ko na. Oh, ayan mga idol. Tumatakbo na yung mga nakuha ko nandito sa sako mga idol. Parang meron na naman doon, no? O kaya bullfrog, oh, bullfrog nga mga idol. Nandoon yung mga kasama ko. Sa may garita yung destination namin mga idol. Mga idol, meron na naman na ispatan sa idol. Ayan. Ayan na naman siya. Oh, okay. Pasok ko na dito, oh. Yun. Hanap pa ako ulit na naman mga idol.
So, siyan. Oh, di ba?
May si Waldo. Si Kuse, oh. Ha.
Idol.
Ayan na yung nakuha nila mga idol. Nahuli pala.
Kami dito sa Garita.
Sa may garita naman kami ngayon. Malayo ang nilakad namin. <laughs>
Subok kami dito sa Garita mga idol. Kung sakaling meron.
Ano eh? Kasika nga kami.
May nala ko.
So, ayan na mga idol, ah, kami ay pauwi na. Ayan na yung nakuha ni Junior.
Pang tres kilo ata to, to four kilos mga idol.
With pasikol yan.
With basketball to mga idol.
<laughs>
Wala masyado huli, lugi negosyo.
Oh, ito si Kuse. Oh.
Parang idol, oh. Konti.
<laughs> Medyo konti mga idol kasi walang ulan pala dito.
Akala namin,
Maga-maga yung ano, yung daanan. Hindi na ulan dito, banda doon lang pala.
lugi negosyo.
Pero hindi pa naman nalugi mga idol, at least may nakuha pa rin kami. Ayan oh.
May konti pa naman mga idol.
May konting nakuha. May may maluto na naman para bukas mga idol. O, tinitignan nyo kasi kung meron pa dyan sa may may irrigation oh. Walang isda raw sabi niya. Yan, pauwi na kami mga idol. Malayo pa yung lakarin namin. <laughs>
Hindi na negosyo, lugi. Wala na ka idol.
Ito, magandang daanan.
Layo ng daanan mga idol.
Ito maganda yung daanan dito sa may irrigation. Oh, diretso sementado na mga idol. Dito pala yan sa may Pinatubo na ito eh.
Si G K.
G K.
Mure nga unyor.
Ayun oh, meron nakuha si Kusay. Oh, kurog ayun oh. Makili-kili yung mata niya. Ayun na po si Kuse, kukunin na ni Kuse. Oh, ayun na. Ala, sige Kuse, gafo ka muna Kuse. Oh, ayun na kay Kuse.
Ayun mga ka-idol, nag-aafo na.
Oh, nakuha na ni Idol.
Nag-aafo na na ka-idol.
Nagafo na ni Idol Kuse. Oh, talaga.
Maya malugi at wala tira.
Kahit malayo talaga hinuli pa rin niya mga idol. Oh, magkantay na po siya sa irrigation na walang tubig. Oh. <laughs> Oh, ayan oh.
Yung idol, oh. Oh. Nadampot lang. <laughs>
<laughs>
Tignan nyo mga ka-idol, yung huli ko mga ka-idol.
Oh, ayan yung huli ni Junior oh. Oh, ayan oh. Ang dami mga idol with pasikul yan.
Na kaya dyan mga ka-idol.
<laughs>
Hol ko. Hol ko yan mga ka-idol. Hol ko. Oho.
Kuhol ni Junior.
Sabi, masingo mga ka-idol. Ito ulam idol.
Yore, yun daw ang masarap na ulam mo, sabi ni Junior. Oh, yun oh. Baka naman yun. <laughs>
Pag uulitin ka lang kapitan, tatanungin sa'yo, uulitin mo pa ba? Depende kap kung may tira pa. <laughs>
Wala nang tira, di, hindi na ulitin, di ba?
Hindi na uulitin kung walang tira.
<laughs>
Oo, ang naman.